Basahin po natin sa Juan chapter 16 verse 1 up to 13. Ang mga bagay na ito ay aking sinalita sa inyo upang kayo'y huwag mangatisod. Kayo'y palalayasin nila sa mga sinaguga. Oo, dumarating ang oras na ang sinumang pumatay sa inyo ay aakalaing naghahandog siya ng paglilingkod sa Diyos. At ang mga bagay na ito gagawin nila sapagkat hindi nila nakilala ang Ama ni ako man. Amen. Datapwat ang mga bagay na ito ay sinalita ko sa inyo upang kung dumating ang kanilang oras ay inyong nangaalala kung paano sinabi ko sa inyo, at ang mga bagay na ito hindi ko sinabi sa inyo buhat pa ng una, sapagkat ako'y sumasa inyo. Datapwat ngayong ako'y paruroon sa nagsugo sa akin, at sino man sa inyo ay walang nagtatanong sa akin, saan ka paruroon? Ngunit sapagkat sinalita ko ang mga bagay na ito sa inyo, ay napuno ng kalumbayan ang inyong puso. Gayon may sinasalita ko sa inyo ang katotohanan. Nararapat sa inyo na ako'y yumaon, sapagkat kung hindi ako yayaon, ang mang-aaliw ay hindi paririto sa inyo. Ngunit kung ako'y yumaon, siya'y susuguin ko sa inyo.
At siya, pagparito niya, ay kanyang susumbatan ang sanlibutan tungkol sa kasalanan at sa katuwiran at sa paghatol. Tungkol sa kasalanan sapagkat hindi sila nagsisampalataya sa akin. Tungkol sa katuwiran, sapagkat ako'y paroroon sa Ama at hindi na ninyo ako makikita. Tungkol sa paghatol, sapagkat ang prinsipe ng sanglibutang ito ay hinatulan na. Mayroon pa ako maraming bagay na sa inyo ay sasabihin, ngunit ngayon ay hindi ninyo matitiis. Gayon pa'y kung siya, ang Espiritu ng katotohanan, ay dumating, ay papatnubayan niya kayo sa buong katotohanan, sapagkat hindi siya magsasalita na mula sa kanyang sarili, kundi ang anumang bagay na kanyang marinig, ang mga ito ang kanyang sasalitain, at kanyang ipahahayag sa inyo ang mga bagay na magsisidating. Amen.